Matapos hindi maibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel na kung saan kasama ito sa agreement kung bakit nagkaroon ng ceasefire ang magkabilang panig, nagbitaw ng maliwanag na babala si Benjamin Netanyahu sa pamunuan ng Hamas, maging ang presidente ng Estados Unidos ay nagbigay na rin ng ultimatum sa Hamas. Ayon sa kanila, kung hindi ibibigay ang mga hostage, magkakaroon ng panibagong gera sa Gaza ngayong Sabado, February 15, 2025. At dahil dito ay tinawagan na ni Benjamin Netanyahu ang mga reservist upang maghanda sa muling pagbabalik ng gera sa Gaza laban sa Hamas. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay February 13, 2025. Isang napakainit na balita ang ating ihahatid sa inyo, mga kaibigan, tungkol sa sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na muling magbabalik ang gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas ngayong Sabado kung hindi ibibigay ang kanilang hinihingi na mga hostages. Maging ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump ay nagbigay na rin ng matinding babala sa pamunuan ng Hamas. Ayon sa kanya, ibigay na lahat ng mga hostages na hawak ng Hamas. Kung hindi, all hell will break loose. Ito ang matapang na pahayag ni Donald Trump na sinuportahan naman ng maraming opisyal ng Israel and of course ni Benjamin Netanyahu. Pero mga kaibigan, nag-react ang China sa sinabi ni Donald Trump. At kinundena rin ng China ang sinabi ni President Donald Trump na ang mga Palestino ay kailangang lumisan sa Gaza at pupunta ito sa maraming lugar gaya ng Jordan, Ehipto at Saudi Arabia. Ayon kay Xi Jinping, ang Gaza ay para sa mga Palestino. Hindi raw kailangang manghimasok dito ang United States of America at Israel. Ayon sa mga eksperto, normal lang na magsalita ang China ng ganito sapagkat ang China ay napag-alaman na number one supporter ng Iran at ang Iran naman number one supporter ng Hamas at ng mga Palestino. Kung baga, ayon sa mga eksperto, si Xi Jinping ay nakikisimpatya lamang sa mga Palestinian. Pero ang tanong, meron kayang magagawa ang China kung sakaling tuparin na ni President Donald Trump ang sinabi nito na paalisin ang mga Palestino sa Gaza upang i-rehabilitate ang bansang ito? Samantala, ang hari ng Jordan at si President Donald Trump ay nagtagpo na. And of course, napag-usapan ang sitwasyon ng mga Palestino sa Gaza. Matagal na na iminumungkahi ni President Donald Trump na ang mga Palestinian ay pupunta sa Jordan, sa Ehipto at sa Saudi Arabia. Pero sa pagkakataong ito, mga kaibigan, pumayag ang hari ng Jordan. Ayon sa kanya, tatanggapin niya ang mga 2,000 mga kabataang Palestino. Balikan natin ang matinding babala ni Benjamin Netanyahu sa pamunuan ng Hamas. Kahapon lamang, mga kaibigan, ay ibinalita ng The Times of Israel na sinabi ni Benjamin Netanyahu na ang giyera sa Gaza sa pagitan ng Israel at ng Hamas ay muling magbabalik ngayong Sabado. Pero may kondisyon ito. Ibig sabihin, maaaring matuloy ito, maaaring hindi. Ayon kay Netanyahu, isa lamang ang paraan upang ang giyera ay hindi muling magbalik. Ito ay ibalik na lahat ng mga hostage na hawak ng Hamas. Ayon kasi kay Benjamin Netanyahu, mga kaibigan, sa first phase ng kanilang agreement ng ceasefire, magpapakawala ito ng mga hostages. Pero hanggang ngayon, meron pang 17 na mga hostages na hindi pa ibinibigay ng Hamas na kasama sa first phase. Pinangalanan din ang Bibas family. Matagal na sana itong dapat palabasin ng Hamas pero hindi raw ito ibinigay pa. Ayon kay Benjamin Netanyahu, mahirap ang sitwasyon ng Bibas family, lalong-lalo na na meron pa itong dalawang paslit. Sana nga lang daw ay hindi ito kasama sa mga sinabi ng Hamas na ang iba sa kanilang mga hawak na hostage ay wala ng buhay. Nako, isa itong matinding babala, mga kaibigan, dahil kung talagang wala ng buhay ang Bibas family, kahit na ibigay pa ang ibang mga hostage, ay talagang may gagawin ang puwersa ng Israel sa Gaza. Kaya naman, nagbigay na ng ultimatum si Benjamin Netanyahu sa Hamas. Nagbigay ito ng petsa ngayong parating na Sabado, February 15, nagbigay pa ng oras, noon time. Kapag hindi raw ito naibigay ng Hamas, nako, muling magsisimula ang gera sa Gaza sa pagitan ng Israel at ng Hamas. At dagdag pa ni Netanyahu kung gaano katindi ang kanilang ginawa noon, mas titindihan pa nila ang gagawing pag-atake sa Hamas hanggang sa ang Hamas ay tuluyan ng malipol. At dahil dito ay tinawagan na ng gobyerno ng Israel ang kanilang mga reservist. Ito ay bahagi ng paghahanda sa kanilang gagawin ngayong Sabado kung sakaling hindi tumupad ang Hamas sa kanilang hinihingi. Naniniwala ang maraming mga eksperto na mas intense ang magiging gera sa pagitan ng Israel at Hamas kaysa noong una. Bakit?
Sapagkat maging ang Estados Unidos ay kasamang nagbabala sa Hamas. Ibig sabihin, mga kaibigan, malaki rin ang possibility na merong mga puwersa ng Amerikano ang ipapadala ni President Donald Trump laban sa Hamas. At hindi raw ito imposibleng mangyari, lalong-lalo na na si President Donald Trump ay nagbabalak na ang mga Palestino sa Gaza ay maalis sa Gaza. Kaya marahil sakyan ni President Donald Trump ang babala ni Benjamin Netanyahu sa Hamas upang maisakatuparan ang balak ni Trump na linisin ang Gaza. At sa kabilang dako, mga kaibigan, nababahala ang Ehipto at Qatar sa posibleng muling pagbabalik ng gera sa Gaza. Kaya naman, isa na rin sila sa mga gumagawa ng paraan upang hindi na muling maulit ang gera sa Gaza. Isa na rin sila ngayon sa mga humihimok sa Hamas na ibigay na ang hinihingi ng Israel upang maiwasan ang muling pagbabalik ng gera. Isa sa mga nagpainit kay Benjamin Netanyahu ang sinabi ng Hamas nitong nakaraang araw na ayon sa kanila, hindi na raw sila magpapakawala ng mga bihag ngayong February 15. Malaki ang possibility na sinabi ng Hamas na hindi na sila magpapakawala ng mga bihag upang matabunan ang isyu sa mga bihag na kanilang pinalabas, pero nag-suffer ng mga heart disorder, physical injuries at mental disorder, at nanghihina at payat na payat ang iba rito dahil may mga karamdaman na. At kaya upang matabunan ang isyong ito, sinabi nila na hindi na sila magpapakawala ng mga bihag. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, karapat-dapat lang ba na muling ibalik ni Benjamin Netanyahu ang gera sa Gaza laban sa Hamas hanggang sa ang Hamas ay maubos o tuluyan na lang manahimik si Benjamin Netanyahu? Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod na kaganapan sa Middle East, sa Israel at Hamas at kahit saang panig ng mundo. Dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.